Tanong lang po, bakit po ang yabang mo? So, sagutin natin tong tanong ni Ewan ko. Ayan, ewan ko, uh, ang kasagutan dyan ay <laughs> ewan ko. Ha? Hindi ko alam. Pero kung nayayabangan ka sa akin, ang masasabi ko lang dyan ay siguro perspective mo yon. Siguro, hindi ka masyado nakaka-encounter ng mga kagaya ko na may dating. Alam mo yon, yung parang may tiwala sa sarili, yung may confidence. Kaya siguro nayayabangan ka. Siguro yung mga nakakasama mo eh parang mahiyain, hindi masyado nagsasalita. Siguro ganyan po yung mga nakakasama mo at saka baka mamaya pati ikaw ganyan. Medyo mahiyain, hindi nakakapagsalita masyado. Pag may ibang tao nahihiya, hindi alam ang gagawin. Kaya siguro pag nakakita ka sa social media o kaya sa totoong buhay ng parang medyo may confidence sa sarili, eh nayayabangan ka. Okay? Pero para sa akin, mayabang talaga ako, guys. Kasi talagang malupit ako eh. Kumbaga may ipagyayabang ako. Diba? Bakit ka mahihiya sa mga tao kung kaya mong ipagmalaki yung sarili mo? Okay? Ang tawag dyan, confidence. Hindi yan yung pagyayabang. Kasi ang pagyayabang, guys, yung parang may minamaliit kang tao eh. Halimbawa, merong tao dun sa gym, parang maliit yung katawan, tapos parang binubuli mo. Yun po para sa akin ang mayabang. Pero kung nagbibigay ka ng tips, tapos nagtuturo ka ng workout with confidence, ang tawag dyan ay kumpiyansa sa sarili. Okay? So yan po ang gusto kong ituro sa inyo. Huwag po kayong mahihiya kung wala kayong ginagawang mali, kung wala kayong tinatapakang ibang tao. Okay? Kaya eh, sa'yo, ewan ko kung sino ka man, kung gumawa ka ng sarili mong page at medyo binabash mo yung binabash mo ko at nayayabangan ka sa akin, pasensya ka na kung ganito po ako. At saka kasi, kailangan kong gawin to para mas maniwala kayo sa mga sinasabi ko. Paano yun? Magtuturo ako ng tips. Sabihin ko ganito, ah, mag-diet ka kasi alam mo naman, kailangan mo talaga yun. Siyempre, hindi kayo maniniwala kung mahiyain ako at wala akong kumpiyansa sa sarili, di ba? Sarili ko nga hindi ko napapabilib eh. Paano pa kayo? Di ba? Yan ang sinasabi ko. Kaya kung gusto mong maniwala sa'yo yung tao, dapat pag nagbigay ka ng tips, dapat sigurado ka sa sasabihin mo. Hindi pwedeng magbebenta ka, tapos hindi ka sigurado, paano bibili yun? 'Di ba? Paano bibili ng produkto mo kung ikaw mismo hindi mo alam yung tinitinda mo? Yun po ang gusto ko sabihin sa'yo. Kaya kung nayayabangan ka sa akin, pasensya ka na. Mayabang talaga ako sa mga taong walang alam. Okay? So, ayan. Eto, pag napanood mo to at nayabangan ka ulit, eh baka wala na sa akin yung problema. Baka nasa iyo na. Baka wala ka talagang alam, pasensya ka na. Okay? Pagpasensya mo na ako kasi ako matalino ko eh.